Napag-usapan ngayon yung teacher na nirecord niya yung sarili niya yata na gagalit siya sa mga estudyante. Well, ako sa paningin ko kasi, okay naman yung batas natin na hindi ipahiya yung bata. Kasi ang iniiwasan natin dyan yung matrauma yung mga bata. Hindi sila ipahiya, hindi sila gumastos ng malaki sa mga projects, hindi sila mabully yung mga bata na yan, no? Kasi lahat tayo merong children can be rude. Eh. So, maproteksyonan sa mga matatandang rude yung bata. Kagaya ako, nung maliit ako, may nagsasabi sa akin na bobo ako, mataba, tapos matanda siya. So, it causes trauma nga naman sa mga bata. Pero bagamat ganon, hindi dapat mawala sa mga guro yung basic na pagdidisiplina sa bata. Kung yung bata nais nating proteksyonan sa trauma, dapat sa mura nilang edad, maunawaan na rin sana nila yung responsibilidad naman. Responsibilidad nilang sumunod, responsibilidad nilang makinig, responsibilidad nilang mag-comply sa paaralan, responsibilidad nilang galangin yung mga guro, responsibilidad nila lahat yun. Hindi puro karapatan lang yung meron ng isang tao. Kailangan may konsepto rin siya ng kanyang responsibilidad at obligasyon. Kung kaya yung mga sumusunod na henerasyon lumalaking mga sumaron, mga lambutin pero entitled at saka bastos. Kasi wala na silang konsepto ng obligasyon, respect. Laging pangpronta nila, hindi mo ako pwedeng sigawan, hindi mo ako pwedeng ipahiya, hindi mo ako pwedeng sitahin. Konting kibot, sumbong sa Tulfo, konting kibot, reklamo. Eh, nakakalimutan mo na estudyante ka at yung teacher mo ay pangalawang magulang mo dun sa paaralan.
So wag natin gawin, wag natin gayahin sana yung mga pangit sa Amerika. Di ba? Sana ginaya natin yung kung ano, saan sila nakakaangat, doon sana natin ginaya. Pero yung kultura ng respeto sana, lalong-lalo sa mga guro, sana napanatili natin. Anyway, God bless.